Kit, okay lang, may tanong lang ako sa'yo. Ah, uh, konting question lang.
Opo.
Ah, ah, marami kasi nag-aabang sa sa'yo sa kung makakalaro ka daw this ah, finals.
Um, siguro waiting na lang ako na kung mabunot ni coach and ayun, gagawin ko lang yung role ko. Una naman yung depensa, yung hustle, yung pwede ko maiambag sa loob. And yung energy, yun.
Tapos, ayan, okay. Tapos tinatanong nila yung eh, yung about sa'yo, oo.
Ah, ito okey na. Ah, nabig nabigyan na ako ng clearance na pwede.
Kung okay na daw ba sila. Nag-aalala din kasi ang oh, yun. Kasi ma- tinatanong ng mga kapwa ko fans, ka- kapwa ko fans mo na kung ready ka na ba talaga o okay na yung ano mo, yung injury mo talaga.
Okey naman na siya, nabigyan na ako ng clearance, pero hindi ko pa na hindi ko pa siya masabi na totally hundred ten percent.
Ayun. Oo.
Siguro nasa mga eighty-five to ninety percent na 'to. Pero kaya naman na maglaro kasi sumasabay na ako sa practice namin ng competitive talaga.
Okay, salamat kita at saka good luck mamaya.
Thank you.